Binigyang diin ni Presidential Advisor for Poverty Alleviation Secretary Larry Gadon na hindi lang economic kundi maging ang political provisions ng konstitusyon dapat na maamyendahan din. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Personal na nagtungo sa Kamara si Presidential Advisor for Poverty Alleviation Secretary Larry Gadon para ibigay ang kanyang sulat na naglalaman ng eight-point suggestion ukol sa charter change. Ang nais ni Gadon, bukod sa economic provisions, maisabay na rin ang pag-amyenda sa ilang political provisions ng konstitusyon para tunay na makamit ang ibayong pag-unlad ng bansa. Ganito rin ang isinumite niya sa Senado. Isa sa mga mungkahi ni Gadon ang pagpapalawig ng termino ng mga kongresista, governor, vice governor, board member, mayor, vice mayor at mga konsehal sa anim na taon mula sa kasalukuyang tatlong taon at iparehas na lang ito sa term limit ng presidente, vice president at mga senador.
And ako naman, nagre-report naman ako sa kanya.
Sabi ni Gadon, malaking halaga ang nauubos ng gobyerno sa dami ng eleksyon sa bansa, kaya't mas makabubuti kung isahan na lang. Ang matitipid, magagamit pa niya sa sektor ng kalusugan, edukasyon at agrikultura. Isinusulong din ni Gadon na doblehin ang bilang ng mga senador sa bansa mula sa kasalukuyang dalawampu't apat gawin ng apatnapu't walo at ipatupad ang parliamentary form of government. May mungkahi rin siya sa mga hinahawakang posisyon ng presidente at sa pangangasiwa ng public utilities sa bansa.
Ito ay walang kinalaman sa aking posisyon as Secretary and uh, uh, Presidential Advisor for Poverty Alleviation. Uh, ganun pa man ay may connection din ito sa aking uh, adikain sa poverty alleviation sapagkat paano mo matutulungan ang ating mga taong bayan na makaahon kung ang ating political uh, situation ay ganito pa rin. Every three years. Ang laki-laki ng pondong nawawala. Nasasayang.
Una nang iginiit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na economic provisions lamang ng konstitusyon ang nais niyang maamyendahan. Pero si Gadon, kakausapin daw ang Pangulo at umaasa siyang magiging positibo ang resulta nito.
Eh kasi wala pang nagsusulong ng political provisions. Eh pero ngayon na ito, I'm trying to do my part as a private citizen, as a Filipino citizen, karapatan ko na magsalita para sa ikabubuti ng ating bansa. It is my political right and uh, under the freedom of expression, it is also my right to suggest. And I'm sure that uh, some minds will be open on these suggestions.
Wala pang pahayag ukol dito ang liderato ng Kamara, pero una nang iginiit ni House Speaker Martin Romualdez na economic charter change ang nais nilang maipatupad. Sa panig naman ng Senado,
At the moment, there's no resolution uh, that includes yung uh, political changes sa ating constitution. So, uh, hindi ko alam kung kaya na pwede naming talakayin. Eh, wala naman siya doon sa uh, R B H six na tinatakal ng committee. Sa akin naman siguro, Magandang pag-usapan pa din, di ba? Kasi uh, based din sa mga previous hearings, uh, well, as a senator, ang dami kong natututunan.
Alam mo niyo naman ako, ah, hindi ako in favor of Cha-Cha eh. Kasi okay naman tayo eh. Pero huwag na tayo nag-aaway.
Pagtitiyak ng mga mambabatas, bawat hakbang na kanilang ginagawa at gagawin pa, may kaakibat na masusing pag-aaral ukol sa magiging epekto nito sa buhay ng bawat Pilipino. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.